Good morning mga ka-O F W.
Brown brown yung buhok ko.
Saan?
Brown. No.
Uh, so yun guys, uh, dahil lagi kami inuubo. Pinupuyot kami ng ubo. So kailangan namin maligo. Sa umbre- umbrella ba tayo pupunta?
Hmm.
So punta daw kami ng umbrella kasi mas maganda rin doon. Maaga pa naman, mga alas nuwebe pa lang. So, so ayun. See you mamaya guys. Sa mga ka-O F W, good morning, good morning dito sa U A E. At sa iba pang mga lugar sa Middle East. So yun guys, medyo paos tayo ngayon guys kasi inuubo ako, hindi ko alam. Eh, ginamot ko na to ng ginamot, ganun pa rin. So kailangan siguro natin ipaligo. So yun guys, let's go mamaya. Bye. Ayan yung ganda ng bahay nila, Jess B, no? Ganda. Ah, diba?
Kaharian ni Jess Sanchez.
Uh, Jess Sanchez. Si Mayor. Ganda, no? Para siyang ano, be, no? Yung, ah, ano pa tawag dun, be? Yung castle, no? <laughs> Castle. Ayun, no? Kung may mga design lang siya, parang castle na siya. So, yun guys, ang ganda. Punta kami dito. Tayo mo yung, pa, ano, ano yan yan? Ano yan? Hallway, be? Hall?
Oh.
Kasala, kasalan?
Hindi, bahay yan.
Ay, no, laki ng bahay, ah.
Napakalaking bahay. Tapos isa lang ang kwan mo doon.
Grabe.
Wag na.
Laki.
Dapat dyan mo na, ano, sampu.
Uh. Wow, ang ganda ng ano, ah.
Super.
Shout out, Jay!
Yan na.
Shout out to you, my friend.
Almahar.
Mahar.
Marami din, no? Check ito dyan, no? No?
Ah. Maganda kasi may swimming pool dito. Dito si Mother, naalala ko si Mother Earth. Mother!
Yan. Titing, ayan. Ay, tingin-tingin ka na lang ng lugar ng Fujairah dyan, oh.
Ayan. Maganda. Yeah. Ayan. Ano ba yan? Bibilhin mo? Paupahan mo? Ayan. Ayan. Yan naman si Maya. May, shout out sa'yo, May. Keep up the good work. Ayan.
Si ano din, si Jess. Ah, si ano? Sino ba?
Si Rich.
Hindi, si... Sino ba?
Dito na tayo sa umbrella. Yehoo! <clears throat> Umbrella Bridge. Ayan na, umbrella. Aray ko. Uga.
Libre ka siguro ba? Friday siguro eh, no? Parking.
Ito, parking.
Ay! Umiinit na.
Maliligo naman tayo. Okay lang yan. So, ayan guys, punta na kami. Tap, medyo malayo-layo yung lalakarin natin.
Mainit na be. Mainit.
Eh, ganun talaga.
Agay.
Init eh.
Bisar kanina pa.
Reklamo ka.
<laughs> No, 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 no.
So, narito tayo guys sa mga Fujairah na payong-payong na sinasabi nila. Magtatampisaw lang muna kami sa dagat kasi umuubo. Sa umuubo na kami guys kasi parating na ang winter season. Kaya Uso na ngayon ang ubo-ubo, trangkaso. Kaya minabuti namin pumunta dito. Kaya lang tanghali na, alas nuwebe, alas diyes pala, alas diyes. Mainit ang pan panahon. Huli na nagising. Supposed to be sana ay kanina umaga, mga alas sais kasi hindi pa masyadong mainit.
Tingnan mo ba yung maganda, oh? Ay, hindi pala ako nag-sunblock. Dapat nag-sunblock ako.
So ito, ma maganda tignan yung pan. Makikita ninyo ang fountain. Yan ang fountain. Yan. O, diba?
May Clorox! <laughs> May Clorox siya. Ah, may Clorox.
So yan, makikita natin ang Fujairah sa may beach. Napakaganda. Yan. Sa tayo pwede maligo, be?
Ha?
Saan tayo pwede maligo?
Oo, sa dulo.
Dito na, oh. Bakit dulo pa?
Sa dulo tayo.
Ha?
Naku, Idan. Ano?
Doon! Oy! Sa beach!
Naka-on ba yan, be?
Oh.
Eh,
Pupunta kami sa beach. Maliligo kami. Sama ka doon? Tara.
pakita namin yung beach, ha? Ano ba yun?
Uh, diyan ka lang. Huwag ka na maglaro. Manood ka lang ng sa, sa amin.
Nakahawak ka na nga ng cellphone. Bakit? Bakit ilang oras ba? Dalawang oras na.
Saan? Dito na, Bi, oh.
Dito tayo.
Ha?
Kahit na ang ulo mo. Kahit na ang ulo mo.
Bigyan mo isang oras lang. Be.
Isang oras lang, isang oras. Na, tingnan mo, naka four hours na pala ang anak mo eh.
Four hours na. <laughs>
Pahinga muna, maglaro sa labas.
O, pahinga ka muna, pahinga.
Mano?
Dito na, Bi, oh. Dito, oh.
Dandon, pahinga ka muna sa cellphone mo.
Oh, mm.
Anong oras na ba? Matulog, sabihin mo, matulog siya, be.
Matulog ka muna.
Be, matulog ka muna.
Tulog ka muna, tulog. Tapos, tuloy-tuloy.
Hindi pwede yung ganyan lagi.
Doon.
Hindi na. Yay! <laughs>
<laughs> No, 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 no.
Ayun, umbrella, ah.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Pasaway.
No, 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 no.
So ayun guys, tapos na kami maligo sa dagat. So guys, uh, tapos na kami maligo, ayun o. Ang ganda nga naman talaga ng view. Ano, mainit na kasi kaya nakahon na kami. So ayun guys. Grabe, sarap namin maligo talaga. Isa. Siyempre, mga sinisipon kami, o mga inuubo kami, hindi kami nakakatulog. Ah. So ayun guys. Uwi na kami. Bye-bye. Thank you for watching.